Good morning, good morning! At eto na nga ang mga sitaw, napakadami ng bunga. Every other day namimitas ng sitaw dahil sobrang dami ng bunga, hindi na mahagad. Ang mahal pa naman ng sitaw ngayon. Tingnan nyo guys, oh, ang kaganda ng bunga ng sitaw. Walang kasira-sira. At hindi rin na ini-sprayan ng mayat maya. Yan talaga ang masasabi mo na organic. Kakainin mo na walang spray o walang gamot. Yan o, ang ganda ng bunga. Ang haba ng bunga, berdeng berde. Kaya naman nawiwiling pitasin ang mga bunga nito dahil ang haba. Crunchy crunchy ito pagka niluluto mo, ang sarap. Walang sawang adobong sitaw araw-araw. Binayabasang sitaw, adobong sitaw, nilagang sitaw, sasawsaw sa buro. Hay, ang sarap talaga. Kaya yan, relax lang kayo, panoorin nyo hanggang dulo. Sa susunod naman, ang ipiplex natin ay yung mga tanim na talong. Kapag namumunga na, ipabibidyo ko din. Actually, ang nagtanim nito ay yung kapatid ng mister ko. Malamig kasi ang kamay nun, kaya kahit anong itanim niya, eh talaga namang tumutubo. At ang gaganda ng mga bunga. Kaya ang mga sitaw na to, siya din ang nagtanim. Meron talagang mainit ang kamay sa mga gulay at meron din sadyang malamig ang kamay na kahit anong itanim, talaga namang hitik sa bunga. At kita niyo naman yung sitaw. Napakadaming sitaw, lalo na kung sa personal niyo ito makikita. Ang ganda-ganda. Ang haba ng bunga. Hindi ko lang kasi natanong kung anong pangalan ng variety na to eh. Pero binili ko to sa kasamahan ko dati. Ang ganda oh, ang green na green. At saka parang tingin ko dito, hindi talaga siya takaw o spray ng gamot. Dahil madalang ka makakita ng insekto eh. Oh, ang dami. Talaga namang walang kasawaan na pamumunga. Kada ikalawang araw yata namimitas ng sitaw eh. Kaya naman puro kami sitaw at hindi sila nagsasawa, lalo na sa adobong sitaw. Kahit anong isahog ko doon, isasahugan ko lang ng tokwa, sasahugan ko lang siya ng Chicharong baboy, o kung ano pa man, lalagyan ko lang siya ng ano. At ito naman pala yung mga kalabasa. Ayan, namumulaklak na din. Oh. Araw-araw din yan tinatalbosan. Napakasarap din ng talbos ng kalabasa at ng bulaklak. At yan na ang aming mga pananim na masustansya na, masarap pa. See you sa next vlog. Bye-bye!